What's up, guys? Nature lover din ba kayo? Tara, para sa inyo ang video na ito. Samahan niyo akong pumunta kay San Pedro. Ay, San Pedro. Parang langit naman kasi pupunta natin. Tingnan niyo naman. Wow. Alright, andito na tayo. Wait, sasayaw muna ako. Ang galing ko, di ba? Isang taon kong pinag-stepan yung step nun. Teka lang, rewind. Umaawra pa. Yan. Papakita ko sa inyo ang view dito. Tingnan nyo. Wow. Abot mo ang langit. Ang ganda.
Dito lang 'to sa Baao, Camarines Sur, ang Tinawagan Hills.
Kung gusto nyo din pumunta dito, i-search nyo na lang sa Facebook o kaya sa Google Map. Pwede din dito nakamotor, pero ingat lang kasi pag maulan medyo madulas kasi maputik. Pwede din naman lakarin lang o kaya mag-jogging kasama mga friends, jowa, kapamilya, kapuso, kapatid, kamag-anak, lahat ng kamag. Pwede din nga dito mag-overnight. Meron din dito dalawang swing, pwedeng mag-moment ni jowa at pag-usapan ng future. Ayos ba? Fake aura ulit. Sino ba naman di mai-in love sa view dito? Sa sobrang fresh ng hangin, mapapatulog ka sa ilalim ng Centennial Tree. Nagustuhan niyo ba? Like and follow!